Isang sulat na halos nakalimutan, isang piraso ng bakal na may mga kakaibang ukit. At sa likod ng mga simbolo, isang lihim, may sariling batas na ang Pilipinas mahigit anim na raan taon bago pa man dumating si Magellan. Ito ang Laguna Copperplate Inscription. At ito ang kwento ng kauna-unahang batas ng Pilipinas, ang sikwetong nakabaon sa bakal. Noong isang libo, siyam na raan walumput siyam, sa isang ilog sa Lumban, Laguna, may natagpuang kakaibang bagay. Isang manipis na piraso ng tanso na may mga sulat na hindi agad maipaliwanag. Ito ang Laguna Copperplate Inscription o L C I. Hindi ito gawa ng Kastila. Hindi rin ito simple. Ito ay dokumento ng utang na pinatawad ng isang pinuno. Isinulat noong taong siyam na raan A D. Ayon sa pagsasalin ni Anton Postma, isang Dutch anthropologist, ang nakasulat sa tanso ay, may utang si Namwaran at sa utos ng pinuno ng Tondo, ito ay pinatawad. Banggit dito ang mga lugar gaya ng Tondo, Paila, Puliran, at Binuangan. May sistema ng batas, ekonomiya, at pamamahala. Malinaw na ito'y hindi isang tribo lamang, kundi isang sibilisadong bayan. Ang L C I ay isinulat sa Kawi script, isang sinaunang panulat na ginamit sa Java, Bali, at iba pang bahagi ng Timog Silangang Asya. May mga salitang Sanskrit na nangangahulugang may malakas na impluwensyang Hindu o Buddhist ang lipunang ito. May mga titulong tulad ng Datu, Dayang at Raja, patunay ng mataas na antas ng lipunan. Hindi ito simpleng kasulatan. Gumamit ang mga sinaunang Pilipino ng unit of measurement, mga standard sa ginto bilang kabayaran, at legal formulas sa pagpapatawad ng utang. May ekonomiya, may record keeping, at may lohika. Ibig sabihin, may sariling sistema ng hustisya bago pa ang Kastilang batas. Ang Tondo, kung saan nanggaling ang utos ng pagpapatawad, ay tila isang lungsod-estado, tulad ng sa Gresya. May sariling pinuno, teritoryo, at kakayahang gumawa ng batas. Ang L C I ay patunay na ang Tondo ay isa sa mga sentro ng kapangyarihan sa Luzon bago pa ang mga Kastila. Gamit ang Kawi at Sanskrit at pagbanggit ng mga lugar tulad ng Java, ipinapakita ng dokumento ang malawak na koneksyon ng Pilipinas sa ibang kaharian ng Asya. Hindi tayo nakahiwalay, kabahagi tayo ng isang malawak na network ng kalakalan at kultura. Hindi tayo tribo lamang, tayo ay bahagi ng Asya. Bakit kaya hindi ito tinatalakay sa karamihan ng eskwelahan? Ang sagot, dahil binabasag nito ang pananaw na inalay lamang ng mga Kastila ang sibilisasyon. Pinapatunayan ng L C I na may kultura, batas at sistema ang mga Pilipino bago pa man sakupin. At ito ay isang katotohanang dapat ikarangal.
Ang Laguna Copperplate ay hindi lang kasulatan ng utang. Ito ay simbolo ng sibilisasyong matagal nang binura, ngunit ngayon ay muling nabubuhay. Ito ay isang paalala na ang ating kasaysayan ay mas malalim kaysa sa iniisip natin. Ito ang sikwetong nakabaon sa bakal, isang kwento ng batas, kapangyarihan, at pagkakakilanlan ng ating mga ninuno. Ito ang unang batas ng Pilipinas at dapat natin itong malaman, alalahanin, at ipagmalaki. Forgotten Footnotes, ang kasaysayang halos binura.